Hello, hello, magandang umaga mga kagintong palad. So, tapos na po tayo magsabog palay. So ngayon magkuliglig na tayo. Sama ko ang aking may partner, yan, nag-prepare ng para sa merienda at tanghalian. So yun, yung sa kabila ay nag-tractor sila. Sa kasama natin na si Dato Kos, nagpa-tractor din siya. So ngayon, ito na nga, mag kuwan tayo, kuliglig tayo para matambunan yung ating uh, sinamog na binhi. Yan. So yan yung ano. So suyod yung ginagamit natin. Yan. Yan. So yan nga, oh, ma ito na yung kanyang <laughs> yan. Pag makapal yung damo dyan, kailangan itaas para matanggal. So sana matapos natin mamaya ito, hanggang mamaya. Yung kasama natin nag-bungkal ng damo. So pwede pa natin bu oh. So gawa tayo uli ng kuan, tarian. Yan. So dry season mga kagintong palad, shout out sa mga kasama natin farmers. So ganito ang buhay farmers. Kuliglig tayo. El Nino time. Okay, uh, kaya dry yung palay na sinabog natin, no?
Medyo magalaw nga yung ating pa kay kam isang kamay natin nakahawak sa cellphone. Yung kasama natin doon, no? Magkuliglig din yan mamaya. Yan sila, oh. Yung pilapil natin dito, pinatay na natin, no? So gawa lang tayo ng pilapil ulit para ma-straight. Merong mga damo dyan, uh, sprayan lang natin pagkatapos ng kuliglig natin. Four minutes. Shout out sa mga farmers. Farmers ng taga-farm. Isang magsasakang maestro. Yan. Kayang-kaya, oh. Napakadali lang i-drive itong ating kuliglig. One hands lang. Hand tractor. Shout out sa'yo, Bapa Mansur. Kita mo na, Baba Mansur, oh. Napakasaya dito magkuliglig. Yung uncle natin dyan sa may, Mani may Manila, oh, hilig niya talaga mag-farming. Meron siyang kuliglig na yung kuliglig niya, pwede ka makasakay, hindi ka napapagod. So, hihiramin natin yon. So, pwede natin ito ulitin pagkatubo ng itong palay natin, pwede natin ulitin para para naman sa damo, yung mga maliliit na damo, ma masuyod natin, ma-minimize yung damo natin na tumutubo. So tinatamnan natin kasi maraming ibon dito, yung malapati, kalapati. Nag-strike dito every morning at hapon. Ang dami nila dito, no? Sa kailangan matambu matambunan ang ating butil.
Mabuhay po tayo mga ka-farmers. Sa panahon ng El Nino, kailangan natin huwag na tayo magtigil. Kasi mahirap maubusan ng palay, bigas. So ito, maghihintay lang tayo ng tubig sa darating na June. June, July, may siguradong may tubig na. Kaya kailangan natin i-prepare ito. Pagkadating ng tubig, ang palay natin, inshallah, uh, mataas na ang tubo. Yan. So nasa seven minutes na po tayo sa ating video. Yan. Pasensya na, maingay itong kuliglig. Kasi ma maluwag na yung mga uh, chassis niya. Yung sa kabila, yan, nag-tractor ang yung kasamahan natin. Si Datukos, pa-tractor na rin siya, mga habol. So, tatapos na natin ito mga siguro mga isang oras habang hindi pa mainit. Ang oras natin nasa eight o'clock ng umaga. So, kapag ganito, mainit ang panahon, kailangan maaga tayo gigising para maaga rin tayo maka-start sa ating farming. Kasi napakainit ng araw. Umaabot ng forty degrees ang init ng araw ngayon. Baka ma-heat stroke tayo. Yan, medyo isang daanan na lang matatapos natin itong itong lilibot natin.
So napakadali lang siya i-drive mga ka-farmers, itong hand tractor natin. So one hands lang, kaya pa natin mag-video. Kasi hindi na natin kailangan i- i-diin kasi okay naman yung kanyang suyod. Tumatalab naman sa lupa at natatamnan yung ating palay, yung butil ng ating palay. So yan, kapag medyo makapal yung damo na sumasabit dyan, tinataas lang na natin. Katulad niyan, yan. Yan. Pasensya na, uh, medyo magalaw tayo kasi wala tayong lalagyan ng cellphone. Yan. Sa eleven minutes na. So, ito na nga, oh, nararamdaman na natin yung init ng araw. So sana mamayang gabi, naghahangad po tayo na maulanan para maganda yung tubo ng ating butil ng palay. Ulitin ko mga ka-farmers, ang ating binhi ay four four zero. So titingnan natin kung itong four four zero ay maganda. Wala bang halo? Kasi yung iba, ibang binhi, marami ng halo na matataas na palay.
Yan, medyo matigas yung lupa. Ayan, oh, matigas. Medyo nagsigsag tayo. <laughs> May matigas na lupa doon na naapakan ng tire. Kaya nag, nagtiko yung ating kuliglig. So napakalaking tulong nitong kuliglig sa mga farmers natin. Dati-rati at traditional is kalabaw. Yan. So, stop tayo. Yan. Stop tayo. Yan. Medyo napagod tayo. So thirty minutes. Yun yung kasama natin doon, no? Bungkal ng kuan, damo. Yan. Pahinga muna tayo. So yun lang po, maraming salamat mga kagintong palad. Thank you sa patuloy na pagsuporta sa ating munting channel. Maraming salamat at mabuhay ang magsasakang mga farmers.